Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, magandang hapon po. Ayan nga po pala yung aking uh, Guapple ah, na ibinabad ng pitong araw. At saka po ngayon, pang limang araw na po yan ah, na ibina, ano ko, na ibinalot ko dito sa bimpo. Bali, yun nga po, pitong araw na nakababad sa tubig. At tapos po ito, ah, panlimang araw na po ito na nakabalot dito sa bimpong basa. Ayan. Ito po yung proseso ng pagpapatubo ng bayabas.
Kenji, anong nalagay?
O nalagay, saan kayo pupunta? Eh, lagay mo dyan.
Lalagyan ko lang ano?
Ano?
Lupa.
Adi, timba hanapin mo.
Eh, Kenji, pinipingin yung isa.
Wag mong galawin yan. Hindi, hindi pa mabubuhay yan paglaki. Ako bibigyan. Hindi mabubuhay yan, kulot. Tumigil ka. Hindi pa nga mabubuhay. Baka pupunla lang kahapon yan. Paglaki. Yan po, nahingi yung bata. Eh, hindi pa po pwede. Kapupunla ko pa lang po kahapon. Ah, itong yellow legumes. Pakita ko po muna sa inyo yung hinihingi ng bata. Ah, ito pong yellow legumes na to. Ah, bali, kahapon ko lang po sila inilipat dito sa may ano na cups na to. Sa disposable cups. Ah, kahapon ko lang po sila inilipat. Eh, nanghihingi na po yung bata. Sabi ko, hindi pa pwede. Yan, medyo makuku-, ano lang yung mga bata talaga ang mapilit. Paglaki po, sa ako sila bibigyan. Ito po yung aking mustasa. Malaki na rin po. Yan, medyo marami-rami rin po yan. Yung mustasa na to na nailagay ko dito uh, sa empty bottle ng mineral. Yan po, project po ito ng mga bata. Ang ginawa ko naman po ay yun nga. Nilipat ko naman dyan. Tapos po yan po, nagtanim pa po ako ng ano, mustasa dito sa may kamatis. <clears throat> Balik na po tayo dito sa Guapple. Bale nga po, itong Guapple na to ay ililipat ko na po. Bale naghanda na po ako ng lupa. Yan po yung mga lupa na may ipa. Tapos po ito, nagbutas po ako. Ah, nagbutas po ako ng panibagong uh, ano, uh, recycle, ano, uh, cups na akin recycle na pinulot ko sa basurahan. Yan. Tapos binutasan ko po sa puwet. Bali, lalagyan ko po sila ng mga lupa. Tapos uh, ililipat na po sila ngayon para mas mabilis po yung kanilang pagtubo. <clears throat> Ayun po. Ngayon po, ilalagyan ko po muna ng lupa itong mga plastic cups. Ayan po, para po tayong higante. Malaki. Malaki po tayong tingnan sa camera. Ngayon nga po, eh, magsasali na po ako ng lupa. Yung mga plastic cups. Medyo malaki to. Marami naman to. Ano po ang gagamitin ko? Maliit na lang para matipid. Yan, ito lang po maliit na gagamitin ko muna.
Para po makatipid. Ngayon po ay araw ng Biyernes, uh, yung mga bata ay masasaya. Kasi po, P E nila ngayon. P E nila, tapos yung iba po nagagarden. Ganyan po talaga pag araw ng Biyernes. Masasaya yung mga bata.
Kuya Engie, kailangan ko po pala.
Oh, nalagay. Ha?
Kailangan ko pa po ng may tatlo pa po akong halaman.
Ah, eh, hanap pa dyan. Wala na akong nakaready na tulos eh. Hanap pa dyan. Ito po, nahingi yung bata sa akin ng tulos. Sinabi niyo ko na sila kanina. Po ay eight ounce na cup. Tapos pagka, tapos pagka nabuhay na, uh, ililipat ko na po sila sa ano, sa, sa black plastic o sa plastic na itim para doon ko na po sila papalakihin. Uh, bali, ang gagawin ko po ngayon, eh, papalakihin ko po muna ng gusto. Mga ilang buwan din po papalakihin ko sila para yun nga, para magtuloy-tuloy mabuhay. Kasi po nung nakaraan, medyo naapura yung pagtatanim. Uh, medyo maraming ano, medyo maraming namatay ng mga tanim kong bayabas. Eh, ngayon po ipapalakihin ko po muna ng gusto para sure ball po. Sure na mabubuhay lahat. Uh, katunayan niya po, yung ibang tanim po dyan, inamunga na din. At malalaki na rin po. Ilang taon na po nakakaraan. Uh, mga mag two years na po siguro. O, o mahigit na po isang taon yung mga bayabas po nakatanim. Medyo marami rin po ito. Baka po meron din pong one hundred pieces na bayabas to. Kaya ganun po, marami rin po. Kaya marami rin po akong kailangan plastic cups. Tuloy ko po muna yung ginagawa ko. Ayan po, ah, ready na yung mga plastic cups. Ah, mamaya bibilangin ko po sila kung ilan. Ah, good afternoon ah. Tapos po, ayan po. Ayan po, ah.
Kayo po, kaya hingi po ng ano, kahoy.
Ano? Maghanap kayo dyan? Eh, ala na ako kasi naka-ready eh. Nakuha na ng mga lalaki kanina eh. Ayan po, may nanghingi ng kahoy.
Okay, thank you.
Okay, sinahingi na ng mga lalaki kanina. <clears throat> Ayan po, ah, hindi po kasi pwedeng pagtagalin. Ah, kasi nga po mahaba na yung tubo niya. Bukas po, kung hindi ko pa ililipat ngayon yan, eh nakakapit na po sila sa may bimpo. Mahihirapan po ako magtanggal. Baka po masira pa pagka hindi ko, pagka pinagtagal ko pa. Kasi nga po kakapit na po sila sa may bimpo. Ayan po. Ngayon po, magsisimula na po tayong ah, maglipat. Ayan po.
<clears throat> Bali, isa-isang ano lang po gagawin ko. Isa-isang buto sa bawat plastic cups. Uh, tatabunan ko lang po ng konti. Yan. Yan. Kasi na po tayo. Bilis. Pipiliin ko po yung may mga tubo na. Tulad po niya. Natin yung kulay puti. Tubo na po yan.
Ayan po, tapos na po ako magtanim. Bali, eighty-three po ang nakuha ko. eighty-three, uh, ayan po. Uh, eighty-three na plastic cups. Ayan po yung nakuha ko. May natira pa pong konti doon sa bimpo. Uh, siguro po, uh, hindi pa po sila uh, tumutubo. Mga ilang araw po po siguro yun. Saka po sila ililipat uli dito sa ganitong plastic cups. Uh, baka po umabot din po ito na one hundred plus kapag uh, naitanim ko lahat. Ayan po, marami po ito. Bali, hahanap po uli ako pag tumubo, pag lumaki po ito, hahanap po uli ako dito ng space sa school. Uh, itatanim ko po sila dito. Uh, kahit saan po dito sa school. Ayan po. Hahanap po tayo ng magandang lugar. Sana po ay maitanim po ito sa tagulan. Para nga po uh, siguradong tutubo sila. Ayan po. Uwi na po ng mga bata. Ngayon po ay ano na, three twenty-four na po ng hapon. Uh, umuwi na po yung mga elementary. Uh, yung high school po nandito pa. Ayun pa po sila. Hindi pa po sila umuwi. Ayan po. Bali, pagkatapos nga po nito, didiligin pa po uli sila para po mabasa uli yung uh, ano, yung mga Guapple seeds. Ayan po.